Muling nagtipon-tipon ng mga overseas Filipino workers at Filipino community sa Japan noong linggo, Mayo labing-walo sa labas ng Shinjuku Station upang manawagan para sa masusing bilangan ng boto dahil sa kaduda-dudang resulta ng mga nanalong kandidato sa pagkasenador sa nakaraang midterm elections. Hindi makapaniwala ang mga kababayan natin sa Japan na tatlo lamang na senatorial candidates mula sa P D P Laban ang nakapasok sa Magic twelve para sa halalan. Kung pagbabasihan ang mga resulta mula sa Mindanao, Visayas, maging sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, pasok na pasok ang Duterte na. Kaya naman isang panawagan ang kanilang isinagawa sa labas ng Shinjuku Station sa Tokyo noong linggo. Apektado ang Filipino community sa Japan sa naging resulta ng halalan dahil sa dami ng mga aberya at anomalya sa isinagawang online voting. Sa Pilipinas naman, di rin mabilang ang mga botanteng nagreklamo na meron daw irregularidad sa paraan ng bilangan gamit ang automated counting machines o A C Ms.
Very disappointed kasi sobrang madaya. Niluto, yung baga, yung nasa machine talagang naka ano na siya, naka-program na. Ngayon, magtataka ka tulad kay Pastor. Bakit sa mga survey nandun si Pastor kasama? Bakit naman paglabas sa election forty-two nakapako? Totoo, meron ba ganon? Parang napaka-imposible. Kaya very disappointed kami, lahat ng pamilya ko, mga kapatid ko sa Pilipinas, nag-iyakan kami kasi lahat kami Duterte. Tapos, bakit paglabas, tatlo lang? Nakakadismaya. Kaya kung pwede lang sana, ibalik natin sa manual counting. Mas gusto namin yung manual counting para sigurado kami. At saka, babalik yung tiwala ng tao sa eleksyon. Kasi, makikita yung transparency talaga. Kaya, mas, ma- mas gusto namin manual counting. Yung panawagan ni Attorney Torreon, talagang sasama kami.
Ito lang po masasabi namin, magkaroon po sana at marinig kami na magkaroon ng manual voting ngayon na. From now on, hindi na kami papayag na madaya pang muli.
Ayon kay P D P Japan President Berwin D, wala na umano silang tanong sa mga nanalong senador kundi ang karapatang makita ang mga boto ng mga O F W.
We congratulate them. Ang gusto natin, yung karapatan nating makita ang ating boto. Yung karapatan natin na bilangin sa harapan ng ating mga mata at makita natin na ang boto ng isang Juan ay boto at karapatan ng Panginoon dahil karapatan ng bawat isa natin.
Nakiisa rin sa panawagan si dating Presidential Communications Operations Office o P C O O Undersecretary Doctor Lorraine Badoy. Samantala, patuloy pa rin ang pakikiisa ng mga Pilipino sa Japan sa panawagan na ibalik na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas, lalo na ngayong siya'y nanalong alkalde ng Davao.
Hindi man nakamit ang inaasahang resulta sa eleksyon, umaasa naman ang mga Pilipino sa Japan na sana'y maging tapat sa kanilang panunungkulan ang mga nanalong senador patungo sa maunlad at maayos na Pilipinas. Mula rito sa Shinjuku, Tokyo, ako si Gai Saito, ang inyong Global Citizen Correspondent. Nagulat para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, S M N I News.